Ma'am, pwede ho ba ninyo munang ikwento po ang police report nito? Sa blotter ho ba, ano po ang kwento dito po sa aming napapanood ngayon na viral video kung saan po may dalawang naka-helmet, ano ho, na hold-upper na at pumasok nga po sa Izakaya Kojiro along Antonio Arnaiz Avenue, ma'am.
Opo. Sir, actually sir, meron pong nag-viral nga po at tama po yung binanggit nyo on the alleged robbery hold-up incident that transpired po inside a restaurant along Pasay Road or sa Arnaiz Avenue on May 4, 2025, sir, at 6:35 p.m. po and was reported 11 p.m. na po, sir. And yun po yung kuha sa CCTV, sir. It's a motor riding yung suspect po na pumasok po sa isang restaurant po doon sa nasabing lugar.
Yes, ma'am. Opo. Ano po ang mga nakuha ng mga hold-upper na ito, ma'am, doon po sa mga parokyano ng naturang Japanese restaurant?
Opo. Sir, actually sir, kung napanood na nila yung video or sa mga hindi pa nakakita po ng video, yung wallet po ng isang Japanese national na may laman po na 25,000. Tapos po may mga kinuha silang cellphone pero binalik din, sir, that day, that incident po. So may mga gamit po doon na mga mamahalin, sir, pero yun yung kaya tinitignan natin, sir, kasi yung 25,000 pesos lang na puslit pa ang pagkakuha po nung kasama nung isang rider po, yung pera ng isang Japanese national. Sir, yun yung pagtataka natin, sir, dito. Kaya po, sir, masusing iniimbestigahan po natin ito dahil nakita natin na ibinalik po yung mga cellphones na tinignan din doon sa mga ibang kumakain po na mga nandun sa restaurant. At sir, makita natin na meron pang sumigaw doon sa ating investigasyon na isang staff, Pinoy staff na, "Sir, bawal po yung ginagawa niyo," at sumagot sila, sir, na wala kaming kinukuha, binabalik nga po namin.
Okay, opo. Pero ma'am, sige po kasi may mga katanungan po ako. Ano po? Sige. So, ano pa mo ma'am so far ang inyo pong napag-alaman? Ilan ho ang customer? Ano-ano ang mga nasyonalidad ng customer? Opo, pwede ho bang malaman na natin muna kung meron na pong impormasyon?
Yes, sir.
Okay.
Sir, ang restaurant po ay isang pahaba siya na kainan at meron pong 8 hanggang 10 po na kumakain doon at meron pong iba-ibang, may mga Pinoy actually, Sir Ted, na kumakain doon at tatlong Japanese nationals po.
Mm. <clears throat>